Mapagpalang araw, mga kabindors. Shout out sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ngayon, mga guys, ay kagagaling lang natin sa ating duty. Kahit na medyo puyat tayo ay gagawin pa rin natin ang ating mission sa ating mga content. Ngayon ay magpapasalamat tayo, mga kabindor, sa ating mga butihing sponsor na siyang sumusuporta sa ating layunin, sa ating pagcha-charity, pagtulong doon sa ating mga kababayan na nakikita natin na need talaga nila ang tulong. Kaya nagpapasalamat tayo kay Ma'am Luis Danred. Ayan, si Ma'am Liz Danred po ay hindi yon foreigner, mga kababayan, mga kabindors. Siya ay isang Pilipino. Kasi, mga kabindors, ang foreigner ay hindi yan at ano, hindi yan tumutulong sa atin, kundi kapwa nating Pilipino lamang ang tumutulong sa atin na nandoon sila sa ibayong dagat na nakakakita ng ating mga content. Kaya yan, pinasasalamatan natin ng napakarami ang ating mahal na sponsor. Yan, si Ma'am Liz Danred ay marami na ring natulungan ng mga kababayan nating need ang tulong. Hindi lang ako ang vlogger na tinulungan niya upang maipaabot ang ano, mga tulong na galing sa kanya. Yan, palakpakan natin si Ma'am Liz Daniel. At saka yung ating ding sponsor na si Ma'am J ng Middle East. Hindi rin foreigner, mga kabindors. Talagang kapwa nating Pilipino yon din at nakakakita ng mga kalagayan ng ating mga kababayan na ating binablog. Ayan, pinasasalamatan natin sila ng napakarami. At saka sa iba pang mga nag-i-sponsor Walang foreigner na nag-sponsor sa ating channel. Kahit sila ay nasa ibang bansa ay mga ano sila, mga Pilipina or Pilipino. Sila ang nakakaunawa or nakaka ano dito sa ating bansa, bansang Pilipinas. Sila ang nakakaalam. Kasi kahit mapanood pa yan ng mga foreigner ay hindi sila nahabag doon sa kalagayan ng ating mga kababayan dito sa ating bansa. Yan, pinasasalamatan ko rin si Ma'am Nora Torio Piro. Yan, hindi rin yan, ano, hindi rin yan foreigner. Ano rin yan? Pilipina din yun. Ang pangalan nila ay parang foreigner, ano. Pero Pilipina din yun. Yan, mga mahabaging puso na mga Pilipina, mga kabindors. Kaya lubos ang ating pasasalamat sa kanila. Palakpakan din natin si Ma'am Nora Torio Piro sa kanyang busilak na puso din. At saka si Ma'am Rowena Ruiz. Iyan, Pilipinang Pilipina yung pangalan niya. Ma'am Rowena Ruiz. Yan, sa iba pang mga sponsor natin. Ma'am Jenny Bryan. Ayan. Hindi rin foreigner. Kahit Brian ang ano niya. Yung name niya. Ano rin, Pilipina din. Mga kabindors, yan ay marami na rin natulungan din si Ma'am Jenny Bryan. Palakpakan din natin si Ma'am Jenny Bryan sa kanyang busilak na puso, mga kabindors. Ngayon, mga kabindors, punta naman tayo doon sa ating content kay Ate Merly. Eh, ngayon, mga kabindors, ay pupunta ako doon sa tindahan ng bigas, tindahan ng grocery, at saka tindahan ng itlog upang hatiran natin ng ayuda si Ate Merly at saka ang kanyang mga ano. Kasi kawawa talaga ang kanilang ano, wala sa kanilang ano yung naghahanap buhay. Kaya ganun na lang ang habag ng ating mga sponsor na sila ay tulungan. Kasi karapat dapat naman talaga sila na tulungan, mga kabindors.
Yan, samahan nyo kami ni Vendor's Wife doon sa ating pag-update kay Ate Marley. Pero ako muna ang mamimili kasi si Vendor's Wife medyo busy. Ako na lang muna ang mamimili ng dadalhin natin doon kay Ate Marley. Ayan mga kabindors, nandito tayo sa tindahan ng bigas. Bibili tayo ng bigas. Ayan na lang, sir, yung ano na lang, yung Magic Castle na lang.
Okay.
Oh, ayan.
Sige.
Eh, ang kanin niyan parang magic. Masarap. Ano?
Similaon po yun.
Oh, Similaon.
Similaon, medyo may pagkaalsa to, ha?
Okay, okay.
Wala na ba nga dyan, ano? Meron ba dito?
Ayan mga kabindors, ay maghahanap tayo ng tindahan ng itlog. Bibili tayo ng itlog para dalhin natin doon kay Ate Merly. Pabili ako ng itlog.
Oh. Isang tray.
Oh, isang tray yung
Yang 9 o 10?
magkano ba yan? 240?
70. Wala yung medium. 40 yun.
Oh, wala ba yung medium?
Oo. 8 yun. 240. Iyan. 9. 270. Ito, jumbo, 300.
270.
10 isa. Oh.
270.
Mm.
Oh, wala. Wala eh. Yan lang natira.
Ayun, meron pa sa
Sa ilalim.
Ah, sige, yan na lang.
Ha?
Ito na lang.
Ano?
Isang tray. Eh, pilihan mo na doon na lang.
Ano yung box ko? I-try.
Ilagay mo lang sa tray.
Ay.
Okay.
Yan mga kabindors, ay galing na tayo doon sa mga pinuntahan natin na tindahan at saka grocery. Ito, dala-dala na natin yung ating ayuda doon kay La Ate Merly. Ano na, wifey, kumusta?
Hi. Ayan, may itlog na tayong dala.
Yan, kasama ko na si Vendor's Wife mga kabindors para mayroon akong kasama doon sa pag-update natin kay La Ate Merly. Yan, samahan nyo kami doon mga kabindors sa ating pag-update. Sigurado akong matutuwa yung mag-iina dito sa ating dalang biyaya para sa kanila.
<clears throat>
Yan, shout out Ma'am J ng Middle East.
Yan, hi, hello ma'am. Shout out sa iyo. Thank you sa mga biyayang pinaabot mo.
Yan, shout out Ma'am. Yan si Ma'am J ng Middle East na isang maawaing puso na siyang nag-sponsor din kay La Ate Merly. Ito, nagpaabot siya ng pambili natin ng kanilang bigas at saka maulam at saka grocery. Yan, malaking tulong na ito mga kabindors para sa kanila. Yan, malaki ang pagpasalamat ko doon sa support ni Ma'am J ng Middle East. Talagang mahabagin ang kanyang puso sa tulad nila Ate Merly na sobra ang paghihirap sa buhay. Kita naman yung mga kabindors doon sa aking mga naunang video. Talagang karapat dapat talaga sila na tulungan.
Eh, ganun talaga. Walang magagawa eh. Wala nang padre de pamilya. Tapos si Ate Merly ay, ano pa, isa siyang stroke. Wala nang magagawa.
Sige mga kabindors, samahan nyo kami ni Vendor's Wife doon sa aming pag-update, pagdadala ng biyayang ito.
Yan mga kabindors, nasa ano tayo? Nasa biyahe tayo. Yan mga kabindors, pinuntahan muna natin dito sila Ate Marley kasi titingnan ko kung nandito yung mga bata, sila Angelo at saka si Emily Boy. Oh, good morning, Ate Marley. Good morning, Chris.
Good morning, kuya.
Ay, ano ito?
Ano po, pang-ihaw-ihaw.
Ah, iyan ang ititinda mo ngayong araw.
Opo.
Mabuti naman. Hindi, ano yan? Anuhan pa yan, yung pakukuluan pa.
Opo.
Hindi na.
Pakakulaan pa po.
Hindi, pinakuluan na yata ito kasi namuti na eh. Yung bitukang manok. Huwag mo na pakuluan, baka madurog. Ano na lang, anuhin mo yun, yung i-stick mo na lang. Diba?
Opo.
Pag pinakuluan mo pa yon, baka madurog. Kasi ano yan, marupok yun. Ito naman tuloy, hihiwain pa.
Opo.
Eh, nasaan yung sila, Mili Boy?
Andiyan po si Meli Boy sa loob.
Kasi may anong ako doon.
Opo.
May nahulaan mo ba kung ano? May surprise ako doon sa inyo. Sa inyong mag-iina, Ate Marley. Parang hindi natutuwa si Ate Marley sa surprise ako.
<laughs>
Ayun, natuwa din kasi ngumiti eh.
Di ka lang narinig agad niya.
Oo. Mayroon ako doon ano. Ah, pwede mo tawagin si Miliboy para isama ko siya doon sa ano.
Meli. Meli. Bubuhat.
Oh, Miliboy.
Magandang araw, kuya.
Ah, sige. Halika, isasama kita doon kasi mayroon kang bubuhatin. Ano? Halika. Ayan, Milboy. Ito po. Buhatin mo yung ano na yan, nasa sako. Sige, kami na lang ang mag, ano tong itlog at saka grocery.
Lemon na.
Excuse me po.
Ayaw masama.
Yan. Sa loob na to? Sa loob?
Hi! Hi, Ate Merle. Hi.
Ah, pag hindi ka nagsalita ngayon, eh, hindi kita bibigyan regalo.
Kumusta ka na? Ah, mabuti. Mabuti na daw siya. Ah, magsalita ka, Ate Marle. Ano ang ano natin? Ano ang masasabi mo dito? Ah, ano? Ayan, my voice. Ah, sino? Para maano ba yung ano dito? Mahasa ba? Tuwing umaga, magsasalita ka. Ayun, salamat daw. Nagkaroon ng boses.
Yan, Ate Marley. Ito, mayroon ka na namang bigas. Ayan. Yan ay pinaabot ng ating mahal na sponsor na si Ma'am J ng Middle East. Ma'am J ng Middle East, hindi foreigner yan ha. Pilipina yan na nakakakita ng inyong kalagayan, nahabag ang puso niya, kaya pinadalhan kayo ng inyong biyaya. Yan, Ate Merle. Pilipina yon kasi wala mang nag-sponsor na foreigner. Pilipina, taga-Pilipinas din na nakakakita sa inyong kalagayan. Ito, isang bigas at saka ito, itlog. Isang tring itlog. At saka itong mga
May ano ka, may merienda.
mga groceries, tingnan mo. Ah, iyan ang ibinahagi niya sa inyo. Iyan ay ano na, Ate Marley, malaking tulong na yan. Maliit man o malaki, ay napakahalaga ang tulong sa inyo. Sa tulad mo na ano naman, sa inyong pamilya ba? Kasi need nyo talaga ang tulong. Yan ang ano sa ating mga nag-sponsor. Ayan, tingnan mo yan, Ate Marley, yung mga ating mga grocery dyan. May mga ano dyan, tinapay.
Merienda.
Ayan, pang merienda. Pang merienda ninyo. Ayun. <laughs> Ayan, natuwa si Ate Merly na mayroon na siyang ano, pang-ulam. Kasi ng mga nakaraang araw, oo, ayun. Mga nakaraang araw, nag-update ako dito eh, parang walang ulam na ilinalabas.
Dapat may boses. Dapat may boses.
Eh, mayroon naman akong kunting pera pa. Sabi ko, oh, bili ka ng kuwan kasi ano lang, maliit lang na bagay na nabili, pero nakaraos din naman. Ang Ate Merly. <laughs> Ayan, ano ang masasabi mo ulit doon sa ating ayun.
Yun, di ba?
Kaya
Very good. Dapat sa susunod, bukod sa salamat, meron pang iba. Ano, di ba?
English naman.
Ayan, ma'am, shout out Ma'am J ng Middle East. Ang laki ng tuwa ni Ate Merly sa ano natin, ayudang dala sa kanila. Ikaw, Chris, ano ang masasabi mo doon sa mga sponsor natin? Lahatin mo na.
Thank you po sa inyo. Sana po, ano, bigyan pa po kayo ng maraming blessings.
Narinig kaya ang sinabi mo? Eh, kunin mo yung mic para marinig nila. Parang maliit ang boses mo eh.
<laughs> Thank you po sa lahat ng sponsor. Sana po, ano, mabigyan pa po kayo ng mas marami pa pong blessings sa mga binibigay niyo sa amin.
Mhm. Ano rin ang masasabi mo kay vendorsman? Kasi, siyempre.
Thank you rin po kay Kuya, syempre. <laughs>
Salamat! Yan mga kabindors, di ko muna imbestigahan si Chris yung sa kanyang pagtitinda. Sa susunod na mga update natin ay malalaman natin. Kasi mayroon siyang, ano yan, tinda-tinda.
Opo.
Yung pagkakasabi niya sa akin ay nagpahiram yung kapitbahay niya ng puhunan.
Si ate po.
Oo. Eh, buti Chris, eh, pinahiram ka na.
Opo.
Di bali, bayaran mo. Pag ikaw kumita na, wag mong, ano, gastos ka ng gastos, di ba? Eh, magkakaraos din niya kasi meron na kayong kasama. Ito, kasama nyo.
Kasama.
Di, sa kikitain mo doon sa iyong pagtitinda, eh, medyo maiipon-ipon. Kahit piso-piso lang yan, 5-5 piso ang kita mo sa araw-araw. Eh, malaking bagay na yon, di ba?
Malaking bagay na.
Yan, shout out sa inyong lahat dito. Hanggang dito na muna ang aming update. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood at support dito sa mag-iinang ito.
Ayan. Napakalaki ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat. Yan, bye-bye po.
Bye-bye po.